Wala nang mahihiling pa ang kapamilya actress TV host na si Kim Chiu sa kanyang personal na buhay at showbiz career. Ayon sa dalaga, kung meron man daw siyang wish ngayon yan ay ang patuloy na pagsuporta at pagmamahal ng kanyang mga fans and supporters. Ako hiling ko sana tuloy-tuloy lang din yung suporta nila sa akin, sa lahat ng shows and very thankful din sa ABS-CBN, ang pahayag ni Kim sa panayam sa kanya ni MJ Felipe. Sa tanong kung naniniwala ba siya sa kasabihan sa entertainment industry na kapag bongga ang takbo ng career ng isang artista ay hindi naman ito ganun kaswerte sa love life. Huwag naman sana, hindi, kung nandyan, nandyan, kung wala, eh di wala, so parang bonus yung love if ever, sagot ni Kim. Kalat na kalat na ngayon ang balita na may bago na raw girlfriend ang ex-jowa niyang si Xian Lim sa katauhan ng movie producer na si Iris Lee. Eh si Kim ba nakatagpo na rin ang bago niyang Mr. Right? Grabe naman, masaya naman tayong lahat, so sana let's savor this moment habang nandyan. Pero kahit wala raw boyfriend, masayang masaya raw siya ngayon, lalo na sa itinatakbo ng kanyang career. Kabilang na nga rito ang sunod-sunod niyang teleserye at ang pagpirma ng kontrata ng ABS-CBN sa GMA7 para sa pagpapalabas ng It's Showtime sa Kapuso Network. Happy, napaka-OA, masaya, di ko in-expect, I thought I am done, gulat ako with everything, kaya masaya ako, sabi ni Kim. Inamin ng dalaga na inakala niyang katapusan na ng kanyang career noong mag-viral ang kanyang bawal lumabas statement kung saan nakatikim siya ng matitinding batikos. After bawal lumabas, so parang feeling ko, kaya na fragile ako lately, from Fit Check, Linlang, and Showtime, and ito nga What's Wrong with Secretary Kim, so thankful talaga ako. Sobrang happy talaga, like ang haba namin siya pinromote at sobra kaming kinakabahan and hindi namin maipaliwanag yung nararamdaman namin during that time. We're very happy sa naging outcome ng What's Wrong with Secretary Kim, sana magtuloy-tuloy, lahad ng aktres, dugtong pa niya, walang mapaglagyan yung puso ko sa sobrang saya, gusto ko lang mag-work ng mag-work, and dahil na rin sa mga taong sumusuporta din, mga naniniwala, sa mga taong curious din, sobra akong nagpapasalamat. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe, salamat.